Joy, si David nga ba? <laughs> Yeah!
Kuya David, gusto niyo po magkape? Sige po, kape po tayo po. Kape po.
Tambalang JoyVid update po tayo mga idol. Matagal-tagal na rin na di natin napapanood ang kiligan eksena ng isang Kuya David at Diwata Joy. Kasi nga ay pansamantalang hininto nga ito ni Kuya Rab dahil sa bashing na natatanggap ng isang Joy. Dahil nga ay may nakita ang ilang mga viewers kay Joy na di nila nagugustuhan kaya ay napakomment na lang ito ng mga negatibo patungkol kay Diwata Joy. Pero inamin naman po ni Joy ang pagkakamali niya at handa po siyang itama ang pagkakamali na nakita ng mga viewers. At nobody is perfect naman po talaga na tao in this world. At napakabata pa din naman po ni Joy Diwata. Kaya normal lang din naman po siguro na magkamali. Pero ang kagandahan nito ay willing po talaga ang isang diwata na itama at baguhin ang pagkakamali niya. Kumbaga may kasabihan nga na you learn from your mistake. Kaya okay na po si Joy ngayon at handang-handa na po siyang babalik sa Pampa Good Vibes na serye ng Kalingap na para naman po ito sa lahat ng mga viewers na mapapasaya sila ng mapanood dito. May video clip nga mga idol akong ipapakita sa inyo na grabe ang muling pagkikita ng JoyVid na di po talaga nawawala ang spark nila sa isa't isa pagdating sa pagpapakilig. At may confirmation message po ang JoyVid na ready to go po daw sila sa serye. Bago po ay shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Joy, si David nga ba? <laughs> Yeah!
Isa.
Ay, excuse me lang.
Isa ka, Joy.
Okay lang po.
Kinikilig ako. Sino pa gusto mo kasama, Joy? Sa photoshoot niya. Ay, si Kuya David daw, sabi ni nanay.
Ano, Angels?
May bumubulong sa loob.
Ay, siya?
Sa mga nagsusupport po, thank you pa rin po sa JoyVid. Thank you po.
Sabi Joy, doon sa vlog, payag ka naman ba kung matuloy ang love team niyo ni Kuya David? Payag ka. Ikaw, Kuya David, anong masasagot mo? Ikaw, Kuya David, kung ituloy ni Kalingap Rab ang serye or ng mga fans na gusto nila matuloy, okay naman?
Sa akin, basta okay sa kanya, nakakatulong tayo.
Okay na.
Sa channel ni Rab. Kasi yung mga views niya, nagagamit ko sa mga pabahay. So, okay lang yun sa akin. Siguro okay sa kanya.
So, okay naman daw kay Joy?
Kuya David, gusto niyo po magkape? Sige po, kape po tayo po.
Oh, pero sa talaga po. Hindi ko ay, kumusta ka na? Laki mo na. Eh, wala na ko to ah.
Kape po.
Grabe, nakaka-excite na po talaga ang muling pagbabalik ng JoyVid pagdating sa kiligan. Confirm na nga nila mismo na okay na okay po sa kanila na no probs daw ito. Kasi nga ay ang ginagawa naman po nila na pagpapakilig ay para naman po ito sa mga pabahay project ng Kalingap na ang views nga nito ay ito ang pinagkukunan ng budget. Kaya go lang Kuya David at Joy Diwata. Ang daming JoyVid fans ang handang susuporta sa muling pagbabalik nyo. Aabangan po namin ang comeback kilig, eksena nyo JoyVid Love Team. Ano po masasabi nyo mga idol sa reaction video natin ngayon? Excited na po ba kayo sa muling pagbabalik ng tambalang JoyVid? Mag-comment lang po kayo at pag-usapan po natin yan sa comment section. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap, hanggang sa muli, maraming salamat po.